Sir Oscar Post, pasabog. Ano kaya ito? Dito sa kanyang caption, ayon sa kanya, sa kakaalog natin at kakasigaw araw-araw, nagbunga na rin. Salamat sa bawat isa. Yung mga gabing puyat kayo, sa wakas, magtagumpay na at pupunta na tayo sa exciting part. Ano kaya ang ibig sabihin ni Sir Oscar nito? I think si Sir Oscar may alam talaga sa KimPau. Every time na may mga ganap, event ang KimPau, nandoon si Sir Oscar. So, imposibleng hindi niya alam ito. Pero, ang hinala ng karamihan na movie nga kaya ito. Pero alam na kasi ng lahat na may movie talaga sila dahil ipinost na nga ng Star Cinema eh. So, yung isang tanong lang ng netizens kung kasama nga si Paulo Avelino sa movie dahil si Kim Chiu lang ang nakalagay na pangalan. And then, surprise kaya ito kay Paulo Avelino sa mga netizens na umaasam na si Paulo sana ang kasama ni Kim sa movie. So, ayon sa mga binibitawang salita sa interview kay Pau na ayaw ng ayaw nga niya yung paulit-ulit ng love, kissing scene, kilig. So, maiba naman yung storyline or maiba yung concept para naman ma-exciting. So, ayan. Hinihintay ng lahat kung ano kaya ito. Excited syempre, lalo na yung mga KimPau fans na addict. Hindi pa nga tapos yung Linlang, syempre ongoing airing ang kanilang dalawang series, Linlang and sa WWSK, lalo na at makikita yan sa Free TV. So, ayan, dito, ayon sa iba, congrats naman KimPau, deserve nyo yan na magkaroon kayo ng movie. Best love team ever. Sana po magkaka-blockbuster hit po yan. Nakakatuwa lang, KimPau, parang mga teenagers ang mga datingan nila. Although alam na natin na may edad na nga talaga sila, pero kung mapapansin nyo po na lagi sila nagbigay kasiyahan, kilig overload sa mga netizens. Sabi nga ng iba, dinaig pa ang mga Gen Z. Kasi nga, syempre yung mga Gen Z, hindi ganun sila nagpapakita ng kilig sa casual viewers. At syempre, mga bata pa, hindi nga tulad sa kanila na kahit ibigay todo yung kissing scene nila, parang okay lang kasi sanay na sila eh. Marami na silang pinagdaanan na mga teleserye. So, ayan, ano kaya yung exciting part na sinasabi ni Sir Oscar? Surprise, baka naman masusurprise tayo kay Paulo Avelino. Yun lang naman talaga yung hinihintay natin, which is confirm na si Kim na magkaroon ng movie. Ang inaantay lang natin na Si Paulo, yung kung makakasama siya dito, kung siya nga ba yung magiging lead man. So, ayan po yung update guys. Abang-abang sa pasabog ni Sir Oscar.